Yan. How are you? Ninong, nanalo, kunyari, nanalo si ano, Pacman. Ano, kaya
Nakaka
Pero Miss Ai, kumusta ka ngayon?
Oh, tingnan.
How, how you will celebrate Christmas?
Well, ano, sa charity pa rin. Tapos sa bahay lang.
Hmm.
Ay, hindi ka pabalik ng US?
Sa February pa. February 3.
Nandito yung mga bata.
Oo, kasi may, may mga gagawin pa ako sa January. May mga launching pa kasi ang Viva. Tapos may mga sa
So, sasama ka sa kanya sa mga ikot-ikot, sa mga campaign.
Malamang, ka-join ako. Kasi sabi nga niya, paborito niya ako, yes.
Miss Ai, mas matagal ka na ba dito sa Philippines ngayon? Tanggap na project, ganun. Open na sa lahat.
I think mas ganon ngayon, mas baliktad na siya. Mas marami akong ano dito. Pero ganun pa rin, uwi-uwi pa rin ako kasi kailangan eh. Pag, pag ano ka kasi, green card, kailangan parati ka rin nandun sa ano mo, residency.
So, ngayong Pasko, ma- okay naman ang ano mo, heart.
Pa- Paano mo i-
no comment. Char!
paano mo na lang i-wrap up ang 2024?
Oo.
Alam mo, 2024 is still a very good year for me kasi marami din naman akong show sa Amerika. I think nagkataon lang yun. So, I'm still thankful. Ma- ah, nagpapasalamat pa rin ako kasi maraming blessing na dumarating sa akin. And nagpapasalamat pa rin ako kasi yung mga maliliit na bagay sa buhay natin, like buhay ako, wala ako diferensya, wala ako sakit, is a blessing from God.
Ayan.
Pero pa- paano mo naman nilulook forward ang 2025?
Ay, al- lahat ng hula sa akin, bonggang-bongga ako sa 25 and I think nagsisimula na.
25. Talaga ba?
2025 pa lang.
May mga project?
Oo. Super! As in super, super, super.
Hmm.
Ilang movies gagawin mo?
Ano, gusto ko mag Metro Manila Film Fest kasi 35 years din kasi ako in show business eh.
Oo, ang tagal din.
Hmm, mm.
35 years ko na ano, na anniversary. So kaya maganda yung 2025 din sa akin. And I think yung concert movie, and narinig niyo, sabi ni Mano, pag kung ano yung sinabi ko, tinutupad ko.
Mm.
Kaya kasama ako sa movie ng GMA.
May TV series na ba?
Namiss ka namin sa concert, tama-tama na, Miss Ai, di ba?
Oo, magko-concert ako, magko-concert ako.
Ay
Miss Ai, what are the, what are the things that you learn from life, love na gusto mong i- ano, i-apply? Ano pa yung mga natutunan mo sa love na gusto mo i-apply sa buhay mo when you ne- next ano?
Ano na na? Pagtungkol kasi sa love, ayoko munang magsalita kasi kasi nasa ano pa ako eh, recovering.
Mm, mm. Tama naman.
Ah, hindi ka
You're healing.
Super self-care.
Dapat, oo.
Oo, I love myself very much.
Ano yung mga activities na ginagawa mo for yourself?
Oh, ano, madami.
Loving yourself.
Super dance, ah, super gym, super pray, super sleep, At saka super read.
Okey. Mm.
Nagre-read ako ng mga books.
Ang ganda.
Ng Kindle, tama?
Yes, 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 yes.
Yung mga
Oo.
Ano mga nabasa mo yun?
bagay na yun, nakakatulong ba sa'yo?
Oo. At saka kasi, ano siya eh, parang yung mga, ma- yung mga hindi ko nagagawa dati, gagawin ko ngayon.
Mm.
Like, ah, mag ano ako, mag-abroad ako, pupunta kami Bangkok, pupunta ako Japan, gano'n.
Mm.
Gusto ko nga po biglang pumunta ng Korea kasi sabi ni sabi ni Manong Ninong, gagawa ng ano, para naman feel na feel ko na yes, I'm a Korean.
Tama. Correct.
Charis.
Miss Ai, meron na bang susunod na nakalatag na ba yung next season for The Clash?
Oo, I think we, ah, meron kami na ano, season 7 sa ano, ah 2025.
Meron na. Hmm. TV series.
August. Ah, wala pa. Pero I think guesting.
Mm. Kasi last night katatapos na yung guesting mo eh.
Pero may gagawin akong movie. Movie meron akong gagawin.
Wait.
Aside from this sinasabi niya, ano, secret muna
Oo.
So mag-active
kasi
Okey, sige, sige.
kayo ulit talaga ngayon, Miss. Ay, active tayo ulit. Mag-active ng bongga.
Oo, super active.
Okey.
Showbiz active ako ulit ngayon.
Pero last night, pinalabas yung MMK mo pa yun.
Yay! Congrats. Oo, eh, yung nanay na
Eh, magpakailanman.
Oo, oo, magpakailanman, nanay driver.
driver. Nanay driver.
Sa ako motorista.
Ang taray ah, two parts pa. ah.
Oo, two parts, ang bongga.
Correct.
Sabi ko, thank you Lord, bongga ang mga projects.
And more pa.
So, ngayon pahinga muna ang ano.
Ay,
Wala mo na. Walang mga ganyang topic na.
Trabaho na lang muna tayo. Trabaho na lang muna tayo, ma'am.
oo, ah,
Trabaho.
Trabaho lang, work, work, work.
trabaho and ano, self-love.
Self-care.
Oo.
Yung mga bata,
I love myself. Nasa Amerika sila. Saan siya nandito?
Okey.
Thank you, Miss Ai.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Merry Christmas.